Hello, good morning sa mapagpalang umaga sa araw na ito. So ngayon ipapakita ko yung bago naming matanim na ampalaya. Ito. Dito to sa may pintuan. Dito na nilagyan ng uh, gapangan nila dito para at the same time, pag lumago na siya, hindi na mainit dito sa harapan. Dito sa may bombahan. Yan. So, ito ngayon yung mga bagong tanim. Yan. Tapos yung sili na pinutol namin, ayan na siya. Yan. Okay. O, mga bagong bulaklak na ng orchids. Yan. O, may bago. Um, ito yung violet. Yan. O, diba? Ang ganda. Yan. Yan. Tapos, ito yung kalamansi. Die Hells, may bunga. Ayan. Maliit. Bulaklak andun. Parang ano na to. Ito dito, tinakpan lang muna yung, yung balon kung saan dito inano yung sa bombahan namin. Ito yung dwarf na nyug. Yan. Tapos ito, ito na yung mga bago. Oh, yeah. Malaki na. Yan. Malaki na. Um, ayan siya doon. Ito. Ito yung luya dito. Luya. Lagay lang sa, ayun doon. Ayun pa. Ayan. So, ayan. Buhangin. So, ito naman dito. Ito na mulaklak na yung bougainvillea namin. Orange pa ito. Yan. Bark lang. Yan. Tapos ito naman violet. Yan. Ito yata yung puti. Hindi pa namulaklak. Ayan.
Uh-huh. Tapos, dito sa kabila, ito, fruits din to, yung may tinik to. Yung kulay ng fruits niya ay brown. Matamis na maasim. Oh, ito na ngayon yung may bunga na. Ayan siya. Yun, may bunga na. So, ilang sandali na lang o ilang araw, may gulay na dito. Ayun yung ano namin. Ayan. Ayan yung sili. Maraming bulaklak. Ayan. Tapos, kamo, nilagay sa, itong karton na to ay parang plastic. Ayan. Ayun, malaki na yung kalabasa, gumapang na doon. Ayan. Ayun, doon. Ganito lang to kasi yung itong buhangin, yung lupa, galing to sa balloon. Ayun, nilagay dito para medyo mapantay yung lupa dito. Yun yung luya namin na bagong tanim. Bigay nila Tatay Bo. Tinanim ni Darling. Tapos ito yung papaya sa wakas. May papaya na. Thank you, Lord. Salamat sa umagang kay ganda. Ito yung ano namin dito sa bahay. Yan. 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 Mm. Yan. Ito na yung bakuran namin. Yun, yun, yun. Yan, ah, bakuran namin. Papunta. Okay, that's for today's video. Thank you for watching, everyone. God bless.